Araw-araw na mga salita ng Diyos. Kung nais ng mga tao na makilala ang Diyos, dapat muna nilang malaman na ang Diyos ay isang praktikal na Diyos at dapat nilang malaman ang mga salita ng Diyos, ang praktikal na pagpapakita ng Diyos sa katawang tao at ang praktikal na gawain ng Diyos. Magagawa mo lamang na tunay na makipagtulungan sa Diyos kapag iyon nang nalaman na ang lahat ng gawain ng Diyos ay praktikal at sa pagtahak ng landas na ito mo lamang matatamo ang paglago sa iyong buhay. Lahat ng taong walang kaalaman sa realidad ay walang paraan upang maranasan ang mga salita ng Diyos, nabitag ng kanilang mga kuro-kuro at namumuhay sa kanilang guni-guni, kaya wala silang kaalaman sa mga salita ng Diyos. Kapag mas malaki ang kaalaman mo tungkol sa realidad, mas malapit ka sa Diyos at mas palagay ang loob mo sa Kanya. Kapag mas hinahangad mo ang kalabuan, mga bagay na mahirap unawain at doktrina, mas malalayo ka sa Diyos at mas mararamdaman mong nakakapagod at mahirap ang pagdanas sa mga salita ng Diyos at wala kang kakayahang makapasok. Kung nais mong pumasok sa realidad ng mga salita ng Diyos at patungo sa tamang landas ng iyong espiritual na pamumuhay, dapat mo munang kilalanin ang realidad at ihiwalay ang iyong sarili mula sa mga bagay na malabo at mga kababalaghan. Ang ibig sabihin, dapat mo munang maunawaan kung paano tunay na nagbibigay liwanag at gumagabay ang banal na Espiritu sa iyong kalooban. Sa ganitong paraan, kung tunay mong nauunawaan ang tunay na gawain ng banal na Espiritu sa kalooban ng tao, nakapasok ka na sa tamang daan ng pagiging ginawang perpekto ng Diyos.
Ngayon, nagsisimula ang lahat sa realidad. Ang gawain ng Diyos ang pinakatotoo at mahihipo ng mga tao. Iyon ang maaaring maranasan at maisakatuparan ng mga tao. Kay rami ng malabo at kababalaghan sa mga tao na siyang pumipigil sa kanila na makilala ang kasalukuyang gawain ng Diyos. Kaya palagi silang lumilihis sa kanilang mga karanasan at palaging nakararamdam na mahirap ang mga bagay at ang lahat ng ito ay dulot ng kanilang mga kuro-kuro. Hindi kayang maunawaan ng mga tao ang mga prinsipyo ng gawain ng banal na Espiritu at hindi nila kilala ang realidad, kaya lagi silang negatibo sa kanilang landas ng pagpasok. Tinitingnan nila ang mga hinihingi ng Diyos mula sa malayo at hindi na isasakatuparan ang mga iyon. Nakikita lamang nilang tunay na mabubuti ang mga salita ng Diyos, ngunit hindi mahanap ang landas upang makapasok. Gumagawa ang banal na Espiritu batay sa prinsipyong ito. Sa pamamagitan ng pakikipagtulungan ng mga tao, sa pamamagitan ng kanilang aktibong pagdarasal, paghahanap at paglapit sa Diyos, matatamo ang mga resulta at maaari silang maliwanagan at matanglawan ng banal na Espiritu. Hindi totoong kumikilos ng mag-isa ang banal na Espiritu o kumikilos ang tao ng mag-isa. Silang dalawa ay lubos na kinakailangan. At kapag mas nakikipagtulungan ang mga tao at habang mas hinahangad nilang maabot ang mga pamantayan ng mga hinihingi ng Diyos, nagkakaroon ng mas malaking epekto ang banal na Espiritu. Tanging ang totoong pakikipagtulungan ng mga tao, dagdag sa gawain ng banal na Espiritu, ang maaaring magbunga ng tunay na mga karanasan at ng kinakailangang kaalaman sa mga salita ng Diyos. Unti-unti, sa pamamagitan ng pagdanas sa ganitong paraan, isang perpektong tao ang maibubunga sa huli.
Hindi gumagawa ng mga kababalaghan ang Diyos. Sa mga kuro-kuro ng mga tao, ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat, at ang lahat ay gawa ng Diyos, na ang bunga ay ang walang aksyong paghihintay ng mga tao, hindi pagbabasa ng mga salita ng Diyos o pagdarasal, at paghihintay na lamang sa pag-antig ng banal na Espiritu. Samantala, ang mga may tamang pagkaunawa ay naniniwala rito. Maaari lamang makasulong hanggang sa aking pakikipagtulungan ang mga pagkilos ng Diyos at nakasalalay sa paraan ng aking pakikipagtulungan ang epekto ng gawain ng Diyos sa aking kalooban. Kapag nagsasalita ang Diyos, dapat kong gawin ang lahat ng aking makakaya upang mahanap at pagsumikapan ang mga salita ng Diyos. Ito ang dapat kong maisakatuparan.